Ang haba ng kalsadang ginugulungan ng mga bisikleta naming mag-ama. Hindi matanaw ang hangganan. Parang walang katapusan. Kumpiyansang naghamon si Bunso.
De, karera!
Nakangisi akong tumugon. <laughs> Hindi ka uubra sa akin, Bunso. Hindi porket 49 na ako at 18 ka lang ay tatalunin mo na ako.
Eh di tingnan natin.
<laughs> At nagkarera nga kami. Ang bibilis namin, gumuguhit sa kahabaan ng kalsada. Maya-maya'y naiwan ako ng aking bunso. Kinantyawan pa niya ako.
De ano, bilisan pa Jack! Nirarayuma ka na ba?
Pinilit kong humabol, pero hindi ko talaga siya maabutan hanggang sa lalo niya akong mapag-iwanan. Paliit siya ng paliit sa aking paningin, paliit ng paliit, hanggang sa parang tuldok na lang, hanggang sa tuluyan ng mawala. Ewan kung bakit nakaramdam ako ng takot, ng pangungulila. Oh, Bunso! Wait! Binilisan ko pa ang padjak, pero hindi ko na siya makita. Nilukob ako ng damdaming hindi ko maipaliwanag. Bakit pakiramdam ko'y hindi na kami magkikita ng aking bunso? At naisigaw ko ng malakas ang kanyang pangalan. Troy! Bunso! Noon ako nagising. Panaginip lang pala iyon. Lumingon-lingon ako. Inalam ng lito kong isipan kung nasaan ang sarili. Nakaupo ako sa tumba-tumba. Nakaharap sa bukas na pintuan ng aming bahay.
Naidlip pala ako kanina dahil sa rami ng nainom na beer. Patas ang mga bote sa baba ng tumba-tumba. Nakakita ako ng may laman at tinungga ko pa ito. Lalong lumakas ang tama ko. Papalubog na ang araw nang makita kong nagbibisikleta sa kalsada ang mga kabarkada ni Troy. Sinenyasan kong dumaan ang mga ito at mabilis naman silang nagsilapit.
Tito, kumusta?
Eto? Teka. Saan kayo galing, Jeric?
Sa Taal, Tito.
Ah. Masarap ngang magbike doon. Sayang at di nyo nakasama si Troy. May exam kasi. Nagkatinginan ang mga kabarkada ni Troy. Pagkuway nagbiro ang isa pa sa mga kabarkada ni Troy. Mukhang 120 na yung tama nyo, Tito, ah. <laughs> Bahagya akong ngumiti. <laughs> 200 na yata ang tama ko, Kevin. <laughs> Hindi nagtagal at nagpaalam na ang mga kabarkada ni Troy. Ako namay nagpatuloy sa pag-inom habang nakaabang sa pintuan. Hinihintay ko si Troy. Nagningning ang mga mata ko at napangiti ng maluwang nang may pumasok sa pintuan. Troy! Bunso ko! Magiliw ko itong inakbayan. Sunod-sunod ang tanong ko sa kanya. Kumustang exam mo sa school? Bakit na late ka nang uwi? Traffic ba? Gutom ka na siguro, ano? Pasuray-suray pero mabilis kong tinungo ang mesa at hindi magkanda o gagang inihanda ang pagkain. Halika na, bunso. Bilis. Paborito mo ang ulam. <laughs> Kare-kare. Malungkot na tinig ang tumugon. Daddy, si Gino ako. Natigilan ako. Tinitigang mabuti ang kaharap. Si Gino nga, sinundan ng bunso kong si Troy. Nasa puko ang aking noo. Pero si Troy talaga ang tingin ko sa'yo kanina. Nagniningning ang muka. Ngiti-ngiti na parang gusto akong yakapin. Mangiyak-ngiyak si Gino nang muling magsalita. Di, Wala na si Troy. Lumaglag ang aking mga balikat. Mabibigat ang mga hakbang na tinungo ang tumba-tumba at pabagsak na naupo ulit doon. Wala na nga pala ang pinakamamahal kong bunso. Hindi na pala ito muling papasok ng pintuan namin. Hahalik sa pisngi ko at magtatanong kung ano ang ulam. Tumitig ako sa kawalan. Tinabunan ng luha ang aking mga mata. At kasabay ng paglabo ng aking paningin ay ang paglinaw ng mga alaala. Ang saya-saya ko nung isilang ang aking bunso.
Congratulations po. Lalaki po ang anak niyo.
Nadagdagan ng iba't ibang kulay ang aking mundo. Mga kulay na hindi ko alam ang katawagan. Basta't magaganda, nakamamanghang mga kulay. Ako ang nagpalaki kay Troy. Sa mga braso at kandungan ko siya nahihimbing. Sa hele ko, sa awit ko na habi ng sariling mga labi. Sa tibok ng puso kong totoong nagmamahal. At dahil nga sa mula sa kamusmusan hanggang sa magbinata ay ako ang laging kasama ni Troy, ay mahal na mahal namin ang isa't isa. Pagmamahal na tila hindi mabubuhay ang isa kung mawawala ang isa. Parang kanina lang, sa tuwing dumarating siya galing sa unibersidad na kanyang pinapasukan, na sa bungad pa lang ng pintuan namin ay kaagad nang nagtatanong.
De anong ulam?
Siyempre, yung paborito mo, bunso. Kare-kare.
Yon! Lolobo na naman tiyak ang aking tiyan.
Humalik sa pisngi ko si Troy.
Ayos.
Gumanti ako. Ganun kami. Aalis, darating, nagkikiss sa isa't isa. Magiliw na inakbayan ko ang aking bunso. Namiss ko ang bunso ko ah.
Hala, 4 na oras lang akong nawala di.
4 na taon ang katumbas nun sa akin, bunso.
Oo na, kakain na ako bago pa tayo magkaiyakan dito, di.
Sige, bunso. Nakahanda na sa mesa. Huwag mong sosobrahan ng kain. May nabubuhay sa putok ng bulkan, pero sa putok ng tiyan, <laughs> wala.
<laughs>
Mabait si Troy, masayahin, masipag, walang bisyo. Libangan niya ang magbike, magbasketball at mag-gym.
Siyempre, proud ako sa pagkakaroon ng anak na tulad niya. Para sa akin, isa siyang kayamanan na walang katumbas. Siya ang buhay ko, ang aking mundo. Habang tumatagal, tumitindi ang pagmamahal ko sa aking bunso, ang pagkagiliw na walang pagkamaliw. Kaya naman ang lagi kong hiling, sana'y lagi siyang maging ligtas sa anumang kapahamakan. Sana'y lagi siyang maging malusog. Pero bigla'y dinapuan siya ng isang malupit na sakit. Ang makulay kong mundo ay unti-unting kumupas. Lungkot na lungkot ang bunso ko sa naging kapalaran niya.
Bakit ganun, di?
Tanong niya sa akin, bakit siya pa ang dinapuan ng sakit na iyan?
Bakit ako pang dinapuan ng sakit na to? Naging mabuting tao naman ako.
Naging mabuting tao raw naman siya. Hindi ko siya masagot dahil yan din ang malaking katanungan ko. Bakit kami pa ang kailangang magpasa ng dusa? Tulad ni Troy, naging mabuti rin ako sa aking kapwa. Disyembre pa naman noon, buwan ng Kapaskuhan. Dapat sana ay masaya kami, pero ano't nasa duyan ng kalungkutan. Hinding-hindi ko makakalimutan yung habang nakakonfine at naghihirap sa kama ng karamdaman ang aking bunso, ay nakatambay naman ako sa labas ng ospital. Sa pagbabakasakaling maibsan lang kahit konti ang bigat ng aking dibdib sa mga masasaksihan. Ang saya-saya ng kapaligiran, pero hindi ko maramdaman. Yung walang patid na pamaskong tugtog na nagmumula sa shopping mall na nasa tapat lang ay tumutorture sa aking utak. Imbis na saya ay hindi matingkalang kalungkutan ang hatid niyon sa akin. Parang pinupunit din ang dibdib ko kapag nakakakita ako ng amang pumapasok doon, habang kasama ang sa tingin ko'y bunso nito. Wearing their happiest smile, excited sa mga bibilhin sa darating na Kapaskuhan. Kabaliktarang kabaliktaran ang nararamdaman nila sa nararamdaman naming mag-ama. Mabilis ang paglubha ng sakit ni Troy. Ang dati niyang matipunong pangangatawan ay naging butot balat na lamang. Tuluyan nang nawala ng kulay ang mundo ko. Naging itim at puti na lamang, naging luksa.
Bumabagsak ako sa pambubugbog ng dalamhati pero pilit pa ring bumabangon. Gusto kong maging matatag sa harap ng aking bunso. Gusto kong itanim sa isipan niya na mayroong mga doktor at higit sa lahat ay Diyos na magpapagaling sa kanyang karamdaman. Pero madalas ay gumuguho ako kapag kausap ko ang aking anak.
Maraming maraming salamat sa pagmamahal mo sa akin, Di. Sa pag-alaga.
Namuo ang luha sa mga mata ko. Huwag ganyan, bunso. Lumaban ka. Kapag nawala ka, mawawala na rin ang daddy. Tuluyan nang tumulo ang luha ko. Ibibigay mo pa sa akin ang una mong sweldo pag nagkatrabaho ka, di ba? Promise mo sa akin yun. <laughs> Inilapit ko ang mukha ko sa mukha niya at marahang hinaplos sa buhok. At saka, magkakaapo pa ako sa iyo, anak eh. Mamahalin ko rin siya, kagaya ng pagmamahal ko sa iyo. <laughs> Mapait ang ngiting ipinakita ko sa kanya ang aking kaliwang braso. <sighs> Tingnan mo nga pala, anak. Ipinatato kita sa braso ko. Para anumang oras na gustuhin kong yakapin ka at halikan ay magagawa ko. Pinalis ni Troy ang luha sa aking mga mata.
Tahan na, Di. Lalaban ako.
Kita ko naman kung paano matapang na lumalaban ang aking bunso dahil sa kagustuhan niyang mabuhay.
Di, ayoko pang mamatay.
Ayaw pa raw niyang mamatay. Marami pa raw siyang gustong gawin.
Marami pa akong gustong gawin, Di.
Kaming nagmamahal sa kanya'y ginawa na rin ang lahat para sa ikagagaling niya.
Ayoko pang mamatay, Di. Ayoko pa.
Pero lubhang mabangis ang kalaban. Mabilis nitong iginugupo ang aking bunso. Hindi ko na sasabihin kung ano ang dumapong karamdaman sa aking bunso. Hindi ko na rin dedetalyehin ang mga paghihirap niya sa walang pangalawang sakit na dulot niyon. Hanggang ngayon kasi ay hindi ko kayang ikwento ng buo ang mga bagay na iyon. Dumating sa puntong kailangang butasan sa tiyan si Troy para ron paraanin ang likidong pagkain. At nung una ko siyang pakainin sa pamamagitan ng gastrostomy feeding tube na nakakabit sa kanyang sikmura, ay hindi ko napigilan ang mapahagulhol. Kasi naman dati, tuwang-tuwa akong pinagmamasdan siya habang ganadong-ganadong kumakain, lalo pa at paborito niya ang ulam. Pero ngayon, heto.
Habag na habag talaga ako sa aking bunso. Hindi na rin siya makapagsalita. Isinusulat niya sa notebook ang mga gusto niyang sabihin. Awkward para sa akin, pero for the first time ay sinabihan ko siyang, "I love you, bunso." At nakita ko kung paano nagningning ang kanyang mga mata, kung paano gumuhit ang matamis na ngiti sa kanyang mga labi. Noon ko na-realize na iba rin pala ang feelings nang ibinibigkas ng bibig ang pagmamahal kaysa ipinapadama lang. Namuo ang luha sa mga mata ko at nabasag ang tinig. Oh, anong sagot mo, bunso? Ang sabi ko, I love you. Kinuha niya ang ballpen at sumulat sa notebook. At sinabi niya sa sulat,
I love you too, boss.
Napangiti ako at tumulo ang luhang hindi mapatid-patid. <laughs> Kung pwede lang na akuin ko ang sakit mo. <laughs> Nagsulat muli ang aking bunso.
Di, mas gusto ko pang ako ang mamatay kaysa ikaw. Hindi ko kakayanin.
Hindi ko lang masabi sa kanya, mas masakit maiwan kaysa lumisan. Sa pagdaraan ng mga araw, palaki ng palaki ang takot sa dibdib ko. Ramdam ko kasing kukonti na lang ang panahong pagsasamahan namin ng bunso ko. Madalas niyang ipabatid sa akin na hirap na hirap na siya. Kapag ganoon, tinatalikuran ko siya. Hindi ko kayang sabihin sa kanya na magpahinga na siya hanggang sa tuluyan na siyang rumatay. Dati kapag sinusumpong siya ng sakit ay sumisigaw siya at nagwawala. Nang mga sandaling iyon, ni hindi siya makagalaw at nananaghoy na lamang. Mas masakit iyon sa dibdib ko. At dumating na nga ang pinakakatakutan kong sandali. Nakita ko na lang na wala ng buhay ang aking bunso. Tinakasan niya ako. Ayaw niya sigurong makitang tumatangis ako habang unti-unti siyang inaagaw ng kamatayan. Noon naputol ang aking alaala. Wala akong katinag-tinag sa upuang tumba-tumba. Mga mata ko lang ang malilikot na tila may hinahanap ang aking bunso.
Alam kong imposible, pero kumakapit ako sa imposible noong mga panahong iyon. Ano bang malay ko kung bigla na lamang siyang bumulaga sa harapan ko, humalik sa pisngi ko at magtanong kung ano ang ulam. Pumikit ako ng mariin. Sabi ko sa isip, sana ay hindi na ako mumulat pa para magkasama na kami ng aking bunso, para matapos na ang paghihirap ng kalooban ko. Nang bigla'y maramdaman kong may yumakap sa akin, bahagya kong iminulat ang aking mga mata. Wala naman akong nakita. Muli akong pumikit at hinayaan ko lang. Ramdam ko ang bunso ko iyon. Hinaplos-haplos din niya ako sa mukha na tila pinapaalis ang nangingilid kong luha. Maya-maya'y kumalas siya sa pagkakayakap. Kasunod niyan ay umuugoy-ugoy ang tumba-tumbang kinauupuan ko para akong idinuduyan, ihenehele. Hanggang sa makatulog ako at tangayin ang diwa ko ng malakristal na panaginip. Si Troy, umaakyat sa napakahabang hagdan na hindi matanaw ang hangganan. Halatang hirap siya sa pag-akyat dahil sa bigat ng dalawang timbang bitbit niya. Nilapitan ko siya. Bunso! Anak! Ano yung dala-dala mo? Mapait ang ngiting tumugon si Troy.
Dalawang timbang luha di. Tahan na. Nahihirapan akong umakyat.
Iyon lang at nagising na ako. Nakakintal sa isipan ang ibig ipahiwatig ng maikling panaginip na iyon. At nasumpungan ko na lang ang aking sarili na nasa harap ng puntod ng aking bunso. Nag-alay ng taimtim na panalangin para sa ikapapanatag ng kanyang kaluluwa. Anak, kahit isang haplos mo lang sa tuwing malulungkot ako, magiging okay na ako. I love you, bunso ko. Pagkasabi ko niyo'y hinagkan ko at niyakap ang mukha niyang nakatato sa braso ko. Alam kong may sugat akong hindi na maghihilom ng tuluyan. Sugat na huwag di maisaling ay iniindat nagdurugo. Pero babangon ako. Lalaban ako habang gumagalaw dito sa mundo. Darating at darating naman ang oras na muling magtatagpo ang mga landas namin ng pinakamamahal kong bunso para muli ko siyang mayakap at mahagkan.
Troy. Malinaw pala to, oh. Lumapit ka nga din eh, Troy. Troy, lumapit ka. Lapit. Oy, ito. Hindi naman ito camera, video.
Video ka.
Oo.